Hello guys, this is Jickson again and welcome to my new vlog. At ngayon guys, sasamahan niyo ako. Pumunta tayo ngayon sa mga alaga kong aso, rabbit at mga manok at papakita ko sa inyo yung kapaligiran namin. So ito nga pala guys, yung mga rabbit na alaga namin. Nung last na vlog ko guys is pinakita ko sa inyo na medyo madami sila ngayon is kakunti na sila kasi uh, pina kinatay-katay nila papa. At ngayon ito po yung manok namin na uh, Texas imported na manok. So ito naman yung mga aso ko. Ayan si Titan at si Kira. Yan, gustong gusto na nila lumabas at maligo. So ngayon, mamaya guys, papaliguan natin yan guys. And yan si Titan, uh, sobrang namiss ako. Oh, ayan oh, oh, sobrang ingay niya. Ito naman si Mia na sobrang hyper. Grabe, sobrang hyper niyan guys. Kaya naiinis ako pag pinapalabas ko yan. Uh, nilalabas ko. Ayan si Titan, sobrang miss talaga ako. Gustong gusto niya nang lumabas. Tapos ang dungis nila. So ayan pala guys yung kulungan ng baboy namin. Pinagawa ko dati. Nagbaboyan kasi kami dati guys. Pero uh, natigil dahil 'di ba may mga sakit-sakit yung baboy. So yun, binenta namin. So ayan pala yung ano namin guys, yung likod namin. May chico kami dyan na maliit at yung mga alaga naming pato at mga pabo. Ayan guys, so gagawin ni Papa kong parking yan guys. So ay ito na nga, papaliguan natin ngayon si Mia na hyper. Napaka-hyper niya pero pag papaliguan mo sobrang tahimik yan oh. Actually maghihit maghihit na siya at mm, kailangan ipa-stud na siya ulit. Kaso ayaw ni mama ipa-stud kasi twice nang nanganak yan guys, pero nung una kinain niya. Hindi ko alam kung bakit kinain niya, pero kinonsult ko sa vet. Pag kinakain daw ng nanay yung anak nila is kulang daw sa months. Or yun, kulang nga daw sa months. Ayan, so yan, pinapaliguan ko sila at sinasabon ko talaga siyang mabuti kasi uh, may dumi, madumi talaga sila at hindi pinaliguan ni mama ko simula nung uh, pinaliguan ko sila last vlog ko. So ayan, kinukuskus ko yung sa may paa niya kasi alam mo na, para malinis talaga sila. Yan, sobrang bango niyan guys. Kasi yung shampoo na ginagamit ko guys, sobrang bango niyan at uh, hindi siya talaga ano, kahit malagay sa mata nila, hindi masakit sa mata yan. So ayan si Mia, sobrang kulit. Ayun na nga si mama ko. Ayan.
So yan, pinakawala muna natin siya para makatakbo-takbo. Ayan, so ngayon guys is magbomba muna tayo. Punuin muna natin para sa susunod na papaliguan natin. So pupunuin muna natin yan, magbubomba muna tayo. So yan, exercise din yan guys. Dati wala pa kaming jetmatic na ano na, uh, nawasa. Ayun, no, nakikita niyo yung sa may ano, bilog na tangke. Yan. Dati wala kaming ganyan. So talagang ganyan, nag-iigib talaga kami. Nung bata kami is nung, uh, hindi kami papagalain ni mama ko once na hindi puno yung mga ano, mga drum. Kaya nakakamiss din dito sa province. So ngayon hindi na, hindi na naabutan din ng kapatid ko yung hirap namin dati. Yung magluluto ka sa kahoy. Actually gina-, ginagawa pa naman namin yung nagluluto ng kahoy. Tapos yan, uh, para makatipid minsan. Actually, uh, pwede ko naman gamitin yung faucet na ano, na ano, uh, pampaligo sa aso. Kaso tipid dito kasi sa bomba, sa gripo. Kaya mas okay na yung ganito. Kasi mag-circulate pa ng ano yun, ng kuryente. Dagdag pa sa billing ng kuryente. So ito na, papaliguan ko na naman ngayon si Kira. Ayan, si Kira. Sobrang tumaba si Kira. Oh, kasi na-deworm ko siya nung last uwi ko. Dineworm ko siya. Namiss ko tong asong to eh. Yan, chinecheck ko yung gilagid niya kung healthy siya. Actually guys, nagpi-feed siya. Nagpi-feeded yung ano niya, yung balahibo niya. Ayan, sobrang taba niya kasi mag tag-init na naman kasi kaya ganyan. So yan, ayaw talaga ni mama na pa, pa anuhin sila, pa ang tawag dito, ipa-stud kasi nga medyo may edad na rin siya. Si Kira ilang beses nang nang, nang, nanganak yan. Sobrang, ewan ko, sobrang taba niya ngayon. Oh. Grabe, na-miss ko tong asong to. Sobrang na-miss ko yan. Ayun oh. <laughs> Sobrang taba niya, ang cute. Sinabon ko yan. Ayan, anak niya pala yan si Mia. Anak niya. So, ewan ko, lagi silang nag-aaway pag nakalabas. Silang dalawa, ayan. Sarap nila paliguan. Medyo mahirap paliguan ngayon si Kira kasi nagpi-feed yung ano niya. Tapos, uh, may matigas-tigas sa balahibo niya. So, mamaya tatanggalin ko yung nagpi-feed sa ano, sa balahibo niya once na natuyo siya. Or i, i ano ko siya, i-shave ko siya para hindi siya mahulog-hulog doon sa kulungan niya at hindi mag-ano doon sa kulungan niya. Eh, hindi mag, uh, I mean, hindi siya mag may stock doon sa kulungan niya para clean pa rin yung kulungan niya kahit ano, ah, nahihiga-higaan niya. So yan, tahimik niya. Gustong gusto niya magpaligo yan. Mm, gustong gusto niya paliguan. <laughs> So yan, ilang beses ko siyang sinabon kasi medyo ano talaga yung balahibo niya, mahirap sabunin at konti lang bumubula dun sa balahibo niya kasi sobrang ang tagal. I think ilang buwan ba ako hindi umuwi? Almost one month na hindi siya napaliguan. Ayan. So pinabrush ko din yung mukha niya kasi medyo ano, medyo madumi si Kira. So ayun, chinecheck ko din si ano, si si Kira, ay si Mia, baka lumabas kasi. Ayan, so grabe, nakakamiss tong mga asong to at nakakaalis sila ng stress guys. Kaya pag umuwi ako, yan lang talaga yung ginagawa ko, papaliguan sila. Kaya sabi ni mama ko minsan, ah, umuwi ka lang dito para paliguan yung mga aso mo tapos babalik ka na naman ng Man- Manila. <laughs> Yung palagi sinasabi ng mama ko. Kaya eh, love ko tong mga aso kong to eh. Sila kasi yung nagbigay sa akin ng ah, income nung pandemic. Ayan. <laughs> So, nabasa na ako. <laughs> Ang sarap-sarap na, ang sarap paliguan talaga yung mga husky ko na to. As in, sobrang sarap. Ayan, mm, basang-basa na ako. <laughs> So, sunod naman natin paliguan, ah, sabunin yung sa likod niya kasi tapos na yung sa harap. I think thrice ko sinabon yung sa ano, yung sa harap, sa harapan niya kasi sobrang ano to, sobrang dumi. Ayun, ayun pala si mama ko. Hindi din makapakali pag walang ginagawa. <laughs> Ang kulit ni ano, ang kulit ni Mia oh. Gusto pa ri-, gusto pa niya ata maligo. <laughs> Nag-aaway sila eh, nag-aaway sila. Ayan. Ito talaga si Kira, ano. Uh, actually, dalawa to dati guys. Dalawa sila, kaso namatay na si Kara kasi nagkasakit siya sa liver. Ah, da- dahil ata dun sa kinakain nilang dog food palagi. So, ngayon kasi guys is parang, ah, nilulutuan sila ni mama ko ng kanin. Tapos minimix niya ng mga gulay, tapos mga, ah, giniling na karne. Ayun, pinapakain namin sa kanila. Tingnan nyo po, sobrang taba nila. Kasi pangit din guys yung puro dog food yung kinakain nila. Kasi, ah, yung dog food kasi is, ah, sobrang oily din nun.
Uh, pag may mga aso kayo guys, tapos uh, may mga uh, dog food yung pinapakain nyo, try nyo uh, buhusan ng mainit na tubig tapos uh, durugin. Sobrang oily niyan guys, promise. Kaya inaano namin, sinasanay sila sa kanin. Ayan, chinecheck ko kung nag-heat na siya. So hindi pa naman. So sinabon ko ulit siya kasi sobrang tigas ng balahibo niya sa bandang ano. Tapos sinabon ko din yung dede niya. <laughs> So ayan, so medyo matagal-tagal kong linisan si Kara. Ayan, banlawan na natin si Kara. Tapos pakawalan natin sila para makapag-exercise sila. Lagi kasi sila nakakulong. Kaya pakawalan muna natin sila. So yan, magbomba ulit tayo. Punin natin ulit yung isang batya. Kasi papaliguan natin si Titan. Si Titan na na-miss, na-miss ko. Ayan, ayan na si Titan guys. So ano siya, ah, tumubo na yung balahibo niya. Last vlog ko guys is ginupitan ko siya, diba? Kasi ang dami niyang kuto. Ayan na ngayon si Titan. Ayan, hmm, sobrang na-miss ko yan, oh. <laughs> Cute niya, diba guys? Ang hyper niya din ngayon, parang ngayon lang ulit siya nakaano. Excited maligo yan. Ayan. Gustong gusto ko rin paliguan yan. So, chine-check ko guys kung uh, marami pa siyang kuto. Pero sad guys, meron pa rin at uh, pinainom ko na rin siya ng ano, ng gamot para sa kuto. Sana maalis siya at hindi ko muna siya gugupitan ngayon. So, hintayin natin yung resulta ng gamot na pinili ko kasi uh, medyo mahal siya guys for three pieces. Uh, nabili ko siya sa Shopee at na-suggest siya din ng, ng medtech namin na yun yung pinapainom nila sa mga aso nila at as in napagpag daw yung mga kuto. So dalawa pa lang yung napapainom ko sa kanya. And nakita ko naman guys na kakaunti na lang yung mga kuto niya. Sana nga umeffective kasi naawa na ako kay Titan. Pero uh, feeling ko mawawala siya kasi parang effective yung gamot na ano, at nakita ko sa review na maganda yung ano. So i-update ko kayo guys sa next vlog ko kung anong update sa kuto niya. Kasi ayoko na rin siyang gupitan guys kasi naawa ako sa kanya. Kaya ayan, uh, Yun, so magbomba muna tayo guys. Hindi ko muna siya pinakawala kasi nakawala yung, uh, nasa labas yung si Lilo, yung aso ni mama ko na mix. So ngayon guys, pinakawala ko na si Titan at ngayon papaliguan ko naman tong pangit na bulldog ko. <laughs> Joke lang, pero love na love ko yan kahit uh, may skin problem din siya guys. Kaya ano, pinapaliguan ko yun. Sabi ni mama ko, paliguan mo siya mabuti. Yun, so yun pala yung gamit kong shampoo guys. Nabili ko yan sa Shopee at ma- maganda talaga siya. So hindi ko na lang sasabihin sa inyo kung ano yan kasi para hindi na humaba yung uh, vlog na to. <laughs> So yun, tapos na nga. Tapos ko na silang paliguan. So hugasan natin yung mga uh, pinagtrabahuan natin dyan para hindi langawin at hindi kalat-kalat. Linisan, nilinisan ko talaga yan guys kasi uh, minsan dyan naglalaba si mama. So yan, nagasgas pala ako ng kuko ni, ano, ni Titan tapos si Lilo kasi pinaliguan ko siya pero hindi ko na napakita sa inyo guys. Yan. Uh, huwag kayong mag-alala guys kasi nagpa-inject na ako ng anti-rabies dyan. So wala nang, wag na kayong mag-alala sa akin. Pinakita ko lang sa inyo yung as in gas-gas. And may anti-rabies naman yung mga dog ko pero for secure security, ano lang, uh, magpa-inject na lang tayo. Kahit kalmot lang yan. Kailangan save at unahan natin yung ano, anti-rabies. Kasi baka maulol ako. <laughs> And so mahapday, mahapday yung ano, kalmot. Pero okay lang kasi napaliguan naman sila. Ayan, so ang susunod naman na maliligo is ako. <laughs> So before natin ano yan, magbomba muna tayo. Punuin natin yung, yung gagamitin natin tubig. Ayan. So medyo maraming balahibo. So kailangan talaga linisan natin yung floor tapos yung ginamit natin ano. By the way, sinabon ko na pala yung batya na yan kanina before ano, hindi ko na napakita sa inyo. So ayan, uh, tinatanggal ko yung mga balahibo at yun nga yung ginasgas ni, ni Titan at ni Lilo kasi nag-away sila eh. Hindi ko na napakita sa inyo. <laughs> So ayan, uh, magbomba tayo. Medyo napagod na ako dyan guys kasi kalain mo ilang aso din yung ilang aso din yung pinaliguan ko. <laughs> Pero okay lang kasi uh, nakakatuwa at naalis naman din yung stress ko at yung uh, depress ko simula nung ano, Sa Manila ako. Ayan, so uh, maligo muna tayo. So medyo inaalis ko lang yung ano guys, yung mga balahibo sa ano, sa katawan ko. Balahibo ng aso, hindi yung balahibo ko ah. <laughs> So, ayan, bumba tayo ng bumba. Ah, pagod. Ayan, takbo ng takbo si Titan. Kasi ngayon lang sila nakawala eh. Ngayon lang sila pinakawala talaga. Kasi lagi sila sa kulungan. Ayan, so sarap maligo guys. Actually, hindi ako dyan naliligo. So, uh, sa loob talaga ako naliligo. So, uh, tanggalin lang natin yung balahibo tapos lipat tayo dun sa uh, loob. Dun ako magsasabon guys. Anyway guys, thank you so much sa mga nanonood ng mga mini vlogs ko and sa mga nagbibigay ng star. Thank you, thank you so much guys. So, maraming salamat guys. Bye-bye!